Gaano nga ba kalaki at kasama ang magiging epekto kapag ang dalawang makapangyarihang bansa ay nagpalitan ng nuclear bomb? Sino-sino ang mga lubos na maaapektuhan? At anong lugar o bansa ang maaring madurog na dapat natin iwasan? Isa nga ba ang ating bansa sa direktang maaapektuhan? Ang pagbagsak ng Soviet Union ay nagtapos sa takot ng pandaigdigang digmaang nuclear, ngunit ang kamakailang pangyayari sa Europa ang nagtaas ng tensyon upang maisama sa usapan ang digmaan sa pagitan ng mga makapangyarihang bansa sa mundo. Pero gaano kasama ang maaaring mangyari kung magpalitan ng mga nuclear ang Russia at Estados Unidos? Kung sakali mang magtagpo sa digmaan ang dalawang makapangyarihang bansa, magdudulot ito ng malaking pinsala sa isa't isa. Ang Russia ang pinakamalaking nuclear power sa buong mundo na may tinatayang 5,977 na warheads ayon sa Federation of American Scientists. Kung gagamitin ni Putin ang kanyang tactical na nuclear device sa Ukraine, maaaring magdulot ito ng isang sunod-sunod na reaksyon na magdudulot ng pandaigdigang digmaan. Sa pangyayaring magkaroon ng digmaang nuklear na kasangkot ang Russia at Estados Unidos, tiyak na kasali rin ang mga kaalyado ng Amerika sa NATO, isang sitwasyon na kung saan ang ilang bansa na paborito mong puntahan o ang lupa mong sinilangan ay hindi mo na nais pang manatili kapag nagsimula ng magliparan ang mga missiles. Kung si Vladimir Putin ay makikipaglaban sa isang digmaang nuclear, maaring asahan ng mga naninirahan sa Estados Unidos na ang karamihan sa mga pangunahing lungsod ng bansa ay mawawasak sa unang pag-atake lang ng intercontinental ballistic missiles ng Russia. Ang mga lungsod tulad ng New York, Chicago, Houston, Los Angeles, San Francisco at Washington DC. ay kabilang sa mga unang tatamaan ayon sa isang mapa na ginawa ng mamamahayag ng CBS News na si John Dodge noong 2015. Ginamit ni Dodge ang open source data mula sa Federal Emergency Management Administration o FEMA at ang National Resource Defense Council upang mailapat ang mga posibleng nuclear targets ng Russia sa Estados Unidos. Kasama rin sa listahan ang Colorado, Montana, North Dakota at Wyoming, mga lugar na nagtataglay ng malaking bilang ng nuclear arsenal ng Amerika. Kabilang sa mga mas malalaking target ay ang mga aktibong nuclear plants. May mga humigit kumulang na 90 planta sa buong US, kung saan ang ilan sa mga ito ay matatagpuan sa Alabama, Arizona, Maryland, New Jersey, Pennsylvania at Tennessee. Ang Estados Unidos ang magiging pinakadelikadong bansa na hindi mo na nanaising puntahan sa panahon ng isang nuclear exchange.
Dahil ang Estados Unidos ang pangunahing kaaway ng Russia at pangalawang pinakamalaking nuclear power sa buong mundo, na mayroong 5,428 na warheads ayon sa Federation of American Scientists. Ang United Kingdom ay makakaranas din ng galit ng Russia. Malamang na hindi rin tama na maging target ang United Kingdom ng mga bomba ng Russia sa anumang nuclear war scenario, ngunit madaling makita kung paano ito maaaring maganap sa kasalukuyang geopolitical climate. Lalo na't naging isa ang London sa pinakamatibay na taga-suporta ng Ukraine mula nang simulan ng Moscow ang kanilang pagsalakay noong 2022. Si Putin ay nagbanta na gagamitin ang nuclear na sandata laban sa UK nang hindi bababa sa 35 beses noong 2022, mula nang sakupin ng Russia ang Ukraine, na maaaring gawing pangalawang pinakadelikadong lugar na maaaring mapuntahan sa kaganapan ng isang digmaang nuclear. Marami sa mga pangunahing lungsod ng UK ang nasa ilalim ng banta, ayon kay Adam Caillier ng Daily Star noong Setyembre 2022, nang ibalita niya na isang mapa mula sa panahon ng Cold War na natagpuan sa National Archives ng bansa ang nagpapakita kung saan maglulunsad ng pambobomba ang mga puwersang Ruso. Ang mga target noong panahon ay kinabibilangan ng Central London, Edinburgh, Teesside, Leicester, Manchester, Liverpool, Glasgow, Hull, York, Dover, Cambridge, Maidstone, Huddersfield, Wolverhampton, Coventry, at Sheffield. At sa tingin ng ilang eksperto, ay malamang na hindi gaanong nagbago ang mga target na iyon hanggang ngayon. Kasabay ng mga sentro ng populasyon na ito ay ang 23 RAF bases, 14 USAF bases, 10 radar stations, 8 military command centers, at 13 Royal Navy bases na pangunahing magtatakda ng pinsala sa buong British Isles. Ngunit sa kabila ng kapangyarihan ng Russia, hindi ito makakaligtas sa pinsala ng isang posibleng digmaang nuklear, kahit pa si Putin ang unang kumilos. Sa pangyayaring unang umatake ang Russia, magiging matindi ang ganti ng Estados Unidos at ng kanilang mga kaalyadong NATO. Sino-sino ba ang mga miyembro ng NATO? Ang NATO o North Atlantic Treaty Organization ay binubuo ng mga bansa na pinangungunahan ng mga founding members na Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, the Netherlands, Norway, Portugal, United Kingdom at United States. Binalaan ng Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden si Putin noong Oktubre 2022 na haharapin niya ang Armageddon kung sakaling subukan niyang gamitin ang kahit isang tactical nuclear weapon sa Ukraine. Bagaman wala tayong konkretong datos sa kung aling mga bansa sa NATO ang maaaring bombahin sa pangyayaring magkaroon ng digmaang nuklear kasama ang Russia, sinabi ni Dmitry Rogozin, ang pinuno ng Roscosmos, na sa isang digmaang nuklear, ang mga bansa ng NATO ay mabubura namin sa loob ng kalahating oras, kung saan magiging napakamapanganib ng mga lugar na madadamay kung magsimula na ang digmaan.
Kahit hindi ka nakatira sa isang bansa na maaaring direkta na maapektuhan ng isang nuclear exchange, ay hindi ka pa rin maaaring mapanatag dahil kahit ang isang maliit na alitan kung saan dalawang bansa ay maglalabas ng mga nuclear na sandata laban sa isa't isa, ay maaaring magdulot ng pandaigdigang gutom. Maaaring umabot sa 5 bilyong katao ang mamatay kapag nangyari ang nuclear war, at nakakalungkot mang isipin, ang ating bansa ay hindi pa handa sa ganitong klaseng digmaan. Hindi handa ang Pilipinas para sa emergency preparedness sa nuclear radiation, samantala ang ibang bansa ay handa na para dito. Kailangan natin maghanda ng maraming potassium iodide na siyang makakatulong sa pagharang ng radioactive iodine na maaring maabsorb ng thyroid gland. Bukod sa mga gamot, kailangan din natin ng mga fallout shelter na sa tingin ko, hindi natin dapat ipagsawalang bahala. Sa oras ng pag-iisip sa digmaang nuclear, ito'y hindi lamang isang pag-atake sa isang bansa, kundi isang pag-atake sa buong sangkatauhan. Ang pinsala nito ay maaaring umabot sa mas malalim na antas. Nag-iiwan ng marka hindi lamang sa pisikal na kapaligiran, kundi pati na rin sa kalooban ng bawat nilalang. Sa ganitong kahalintulad na sitwasyon, mahalaga ang pang-unawa, kooperasyon, at pagkakaisa upang magsilbing pundasyon para sa kapayapaan at seguridad ng buong mundo.